Good morning, good morning mga kababayan na kaantingero. Ito, nagkasa ako ngayon ng singsing. Ayan ho. Loaded po ito all around. Lalo na po sa paggagamot. Ayan po. Tapos ito naman po ay all around din mga kababayan na kaantingero. Loaded din po yan mga kaantingero. Magkakaiba lang po yung kasa niya. Kung ano po, kung saan gagamitin mga kaantingero, mga kababayan, pagmasdan nyo po ang gawa po ng Igorot. Ayan din po mga kababayan, ayan po ay nirepair ko. Nilagyan ko po ng napakatindi doon sa ulo niya mga kaantingero. Ayan. GBI mga kaantingero ang mga singsing ko. Ayan, bull ring. Tapos may bao po ng nyog na loaded, salsagan na alog. Sagad po yan kaantingero sa loob niya. Ayan po. Isang set. Loaded sa loob, mata. Puro pinaglagarian na kahoy na sinukuan, kamandag at libon na nyog, libon na kawayan. Mutya. Mutya ng ahas, mutya ng dignom, lahat nandito, lalo na sa loob. Salsagan na alog. General Combate mga kaantingero. Yan. Isa mata, dalawa, dalawang mata, isa bibig, isa mata. Mutya nakapalibot, the same lang sa isa. Mutya din. Pati yung pandikit. Sa loob niya ay loaded. Aserong bakal, aserong bunga, orasyon, at tested na langis ng gawa ng Biyernes Santo. Loaded sa loob. Nakakasa na po ito mga kaantingero, mga kababayan. Pwede na po itong isuot kasi gawa ng nadasalan at nabasbasan na po ito ng gabi at umaga ng paggawa ng Biyernes Santo. The same lang po dito mga kaantingero. Ito po, loaded po ng langis sa loob niya, salsagan doon sa loob niya, at mutya po na mga kung ano na po nilagay ko. Meron po itong kawayan na bulaklak po ng kawayan sa loob niya. Marami pong nakalagay sa loob. Loaded po ito kaantingero. Yan.